Protektahan ang kanyang sister. Paluin ko yon. Hmm? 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 Kala mo nakakatuwa ka, ha? Maabuso ka na ha. Puro ka, puro ka, puro ka. <laughs> Puro ka gala ah. Ah, puro ka gala ha. Hindi na nakakatuwa ha. Nanggigigil naman ako sa... Sige, magsama kayong dalawa. Sumusobra. Sumusobra ka na ha. Sumusobra ka na ha. Diba sa may tagapagtanggol ka si Batman? Batman ba yan? Gusto mo, pagbuling ko pa kayong dalawa eh. Kaya mo, nakakatuwa ka ha. Lagi ka ng katigasan ng ulo mo ha. Eh, hindi nakakatuwa ah. Hindi nakakatuwa ah. Hindi nakakatuwa ah. Nakaupo ka pa dyan, kinikiskis mo lang yung puwet mo eh. Kunwari ka lang protect, protect eh. Protect! Defense! Nakakatuwa yon? Nakakatuwa yon? Nakakatuwa yung ginagawa mo na yan? Gusto mo, paluin ko yan? Anak ko yan eh. Kapatid ka lang niyan ah. Siya mas matanda sa'yo ah. Paano mo yung nasabi? Ah, paano mo nasabi na bawal ko yan paluin? Paluin ko yun eh. Ikaw gustong gusto mo pag pinapalo kita sa Aliyah, ayaw mong papaluin ko? Kinikiskis mo lang yung puwet mo eh. Naniniguro ka lang eh. Malinis yung puwet mo eh. Para malinis yung puwet mo eh. Hmm? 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 Hindi ba nakakatuwa? Gala, gala ka ng gala. Kahit gabi na. Gala ka ng gala. Gala ka ng gala. Gala ka ng gala. Huwag mo ko tinititigan ng ganyan. Hindi yun nakakatuwa. Hmm? <laughs> Sige. Kahit takpan mo pa yun ang puwet mo, ma. Mahuhugot ko yan. Mahuhugot ko to. Mahuhugot ko to. Takpan mo pa, ah. Talagang gagawa ka pa talaga ng paraan, ah. Malinis na siguro yung puwet mo, no? Gigigil ako sa'yo.